Hello po, magandang umaga po sa inyo. So nakatanggap po tayo ng 20 pesos na punit po. Meron po siyang tape. Ayan, kita nyo naman po yung tape siguro po. Ano po. Ayan po yung tape. So, tinignan ko po, talagang punit po siya sa gitna. So, doon po sa mga nakakatanggap po ng ganito, pwede nyo naman po siyang i-keep na lang or ipalusot, kaso mo mapapabalik kasi nga mahigpit na nga po tayo ngayon sa mga ganitong bills na may tape. So para po mapalusot po natin ito na hindi nahalata yung punit, ipapakita ko po sa inyo na mas magandang paraan. Alam ko pong bawal, no? Pero sa panahon po ngayon na kailangan po natin yung pera, syempre po, may ituturo po ako sa inyong paraan. Ito po, sige po, panoorin niyo po ito. Ano po? Ito po, no? Kung makakatanggap po kayo ng pera na may ganitong tape, ayan po, ayan, kita niyo naman po yung tape niya, oh. Ibig sabihin po, punit po yung pera. Ngayon po, di try po natin tanggalin ng hindi nasisira yung kasi ito, alam ko pong bawal din po itong gagawin kong ito, ano po. Pero syempre, para po sa mga katulad po natin na mahalaga po ang pera, syempre gagawa din po tayo ng paraan para magamit po uli siya. Yung iba kasi, minsan galing din sa mga tindahan, isusukli, lalo na't pagbata ang nakabili, ang sinuklian. Tapos pag ibabalik mo, sabihin hindi galing sa kanila. Marami. Ayun, natanggal na po natin yung tape. Ilang beses po ako nakakaranas ng ganito. Sa inyo po, sino po ba nakakaranas sa inyo ng ganito? Na lagi na nasusuklian ng punit na pera. O, ayan po, kita nyo po, no? Nalaglag na po yung isa.
Ayan po. So may talagang luma na po yung pera, talagang kita nyo naman po na punit po siya talaga sa gitna. So para po siya maidikit ng hindi nahahalata, ang gamitin po natin ay glue. Glue po, imbis na scotch tape ay pandidikit natin. Glue po ang gamitin natin. Ayan, ito po, gaya po niyan. Nakita niyo po yung may white na marking, yun po yung mismong punit. Doon po natin siya lagyan. Yan. Yan. Ayan po, ayan. Tapos sa kabila, ganun din po. Doon po, ayan, kung makikita niyo po yung white, yung pinagpunitan po, doon niyo po lalagyan. Para din naman po kasi ito sa mga sa susunod na makakakuha po. Hindi naman po nakakahiya na nakakaawa pag sila nakatanggap. So, try po natin pagdikitin po, no? Medyo madikit lang po talaga. Tapos tutuyo-tuyuin lang po natin yan. Dikit po kasi. Yan, tutuyo-tuyuin lang po natin yan. Medyo madikit po yung glue na ginamit ko. Mas maganda po kasi yung ano, yung isa yung galing yung nabibili lang po sa mga school supplies. Yung medyo malabnaw po yung glue. Yung sa akin po kasi medyo malagkit yung glue na ginamit. Tuyuin lang po natin.
Ayan na po. So, ito po yung 20 pesos po natin na dinikit po natin ng gamit ng glue. Sabihin na natin medyo halata po siya. Kung susuriin po siya, talagang halat kita po yung, pero para po sa atin kasi hindi na po pinapansin yan eh. Basta pag naibigay nyo na po yung ganyan, okay na po para sa kanila. Wala po siyang tape. Naidikit po natin ng walang tape. Mas maganda po siyang tingnan. Ayan, pwede na po natin siyang gamitin. Alam ko pong bawal to, ano po. Bawal din po ito, pero sa mga katulad po natin na mahalaga po ang pera, kailangan po mas mag-isip tayo ng mas magandang paraan kesa sa ididikit siya ng tape. Ayan po. Sana po makatulong po itong video na ito, no? Maraming maraming salamat po.